Ano ang cyberbullying? Ang teknolohiya ay pwedeng maging masaya, pero may mga panganib din tayo na dapat malaman. Ang cyberbullying ay uri ng pang-bubully na nangyayari online. Pwedeng mangyari ito kahit kailan, kahit saan, at sa kahit anong plataporma tulad ng social media, messaging apps, at kahit mga computer games. Pwedeng magsimula ito online o kaya ay follow-up mula sa pang-bubully sa paaralan. Ang mga halimbawa ng cyberbullying ay ang pagsasabi ng masasakit na bagay, pagpapakalat ng maling balita, hindi pagpapasali sa mga gawain, pag-post ng mga larawan o video na nagpapasama ng pakiramdam mo, o pagpaparamdam sa iyo na naiiba at nag-iisa. Mahirap i-stop ang cyberbullying dahil mabilis kumalat ang mga post. Kapag naalis ang isa, pwedeng mayroon ng lima pang bago. Dahil laging online ang social media, pwedeng magmukhang sobrang dami nito. Ang taong nabibiktima ng cyberbullying ay pwedeng magsimulang mag-isip ng masama sa sarili, makaramdam ng lungkot, pagkahina ng loob, o problema sa paaralan o sa mga kaibigan. Ano ang dapat gawin kung iniisip mong ikaw ay binubully online o kung alam mong may ibang binubully? Mali ang cyberbullying at hindi ka dapat matakot humingi ng tulong. Kausapin ang iyong mga magulang, guro o isang pinagkakatiwalaang matanda. Matutulungan ka nila at i-report ang nangyayari sa mga espesyal na website para dito. Huwag mag-alala, hindi ka masisisi. Matutulungan ka rin nila na ayusin ang iyong privacy settings para hindi makapasok ang mga hindi kanais-nais na mensahe o upang makita lamang ng mga taong kilala at pinagkakatiwalaan mo ang iyong mga post. Mahirap man, subukang huwag mag-reply sa pamamagitan ng pagpapadala ng katulad ng mga post o pagpapakalat ng mga chismis. Magiging mas malala lang ito at baka mapabilang ka pa sa pagiging cyberbully. Sa halip, tiyaking gumugugol ka ng oras offline kasama ang mga taong mahal mo. Walang sino man ang dapat mabully sa totoong buhay o online. Sa pamamagitan ng pagiging maingat sa iyong mga post at pagtayo laban sa cyberbullying, lahat tayo ay pwedeng mag-enjoy ng ligtas na teknolohiya.